Char!
Hello mga KabaBryan, this is Bry and you are watching again my short vlog. Very short vlog lang talaga to, oo. <laughs> And for our today's short episode, ayan, I made this video dahil hindi talaga maubos-ubos din ang mga nag-message sa atin, sa ating mga platforms patungkol sa mga interviews, yeah, pag kayo po ay mag-a-apply papunta dito sa Croatia. Ang dami ko na ginawang ganyan content, but okay, gagawa tayo ng refresher. Yeah, so very short vlog lang to guys, kasi hindi naman ito major talaga, literal na vlog talaga. Gusto ko lang mag-shoot, yes, para sa mga yun nga, sabi ko nga diba, hindi naman mauubos mga first time viewers natin. So thank you so much po, ayan. So gagawa natin based sa experience ko, okay? Para sa mga nangangarap, sa mga aspiring applicants na gusto makapunta dito sa Croatia, ano yung mga kadalasang interviews, na mga questions na itinatanong ng mga employers or ng agency if you are applying for a job bound here in Croatia. But before anything else, if you haven't yet subscribed and if you are new to this channel, please help me to reach eleven thousand subscribers. Thank you so much in advance for those who are, uh, not skipping ads at sa mga patuloy po nagsusubscribe sa ating channel. Thank you, thank you so much. And also for those, uh, participants always, every day, sa ating live sa TikTok and YouTube, maraming maraming salamat po. So today is Wednesday, alas otso na po ng umaga. Yes, and kakatapos ko lang magkape, mag-almusal habang sila Brownie. Ito na, wait lang. Aha, ayan na sila, oo. Ay, kakatapos ko lang magkape. Yes. Hindi pa pala ako tapos magkape. Magkakape pa lang ako. Yeah, kakatapos ko lang kumain ng tinapay. So, it's my third day vacation. Wala talaga akong plano kasi sabi ko nga, petsa de peligro. <laughs> Pero yun nga, siguro labas-labas na lang ako dito. Ayan, gala-gala. And kung may ma-invite man akong kabayan for interview, why not, diba? But, yun, sinusulit ko na lang din talaga siguro yung pahinga ko. Pag sa hapon tumutulog ako, pagkagising ko nagla-live ako. And ito rin, may mga pet sitting din ako ginagawa. Nag-aalaga ako ng pusa, diba? So yun, uh, wala naman ako major ganap sa aking bakasyon. And makaka- makakahintay naman ng travel. Hindi ko pinipressure ang sarili ko. Pero somehow may part of me rin na, huh?
Sana nasa Austria na ako ngayon. <laughs> Sana sa Hungary, Slovenia na ako ngayon. Yeah, but anyways, ito talaga ang buhay, di ba? Ang mahalaga, tayo ay nakakabakasyon. Ang mahalaga, somehow tayo ay may peace of mind sa ating bakasyon kahit tayo ay walang major ganap. Yes. So, ako naman guys, so this video, I'll be sharing with you yung mga na-experience ko during my interview process nung ako ay nasa Qatar. Okay, sa mga hindi po nakakaalam, okay, ito, magkakaroon tayo ng short, uh, uh, magre-recall lang tayo. Opo, galing po ako ng Qatar noon. Ang agency ko po sa Qatar ay Worldwide Connections at ang agency ko dito sa Croatia ay Humble Hunters. Now, if you are an uh, aspiring job seekers from the Philippines, I'm always recommending to check some uh, more uh, legit agencies in w w w dot d m w dot gov dot p h. I will put on the description kung saan kayo makakahanap ng mga legit agencies sa Pilipinas. And also, you can try to check w w w dot work abroad dot p h. Okay? I-type nyo lang yung Bound for Croatia and then lalabas sa screen ninyo ang mga legit agencies with approved job orders papunta dito. Okay, but before, before we proceed sa interview, di ba? It's uh, necessary, it's important also that we provide some documents before we apply. Ano ba yung kadalasang hinahanap sa atin ng mga agencies? Resume, di ba? Copy ng passport. And kung kaya po ninyo kumuha ng N B I with apostille, much better. But hindi naman siya agad-agad nire-require. I-prepare nyo lang dahil once you were, uh, you are selected, yeah, papunta rito, unang-unang hihingiin sa inyo ng employer dito ay ang N B I with apostille. Okay, so kailangan po ba iparetribo ng mga diploma, mga school, school credentials? Hindi. Not unless in advice. Okay? N B I apostille ang pinaka-importante. Or if you were resi- if you are residing outside the Philippines, guys, kung hindi naman kayo hinihingian ng agency na N B I apostille, police clearance kung nasa ang bansa po kayo ngayon, ipa-stamp ninyo sa Croatian Embassy at sa M O F A, Ministry of Interior, Ministry of Foreign Affairs. Yes, so yun yung ginawa ko sa Qatar since hindi ako hiningaan ng N B I apostille before. Okay, ano pa ba before we proceed sa interview? Ayan, magkano po ba yung mga placement fee? Okay, again, magre-recall lang tayo ha. Usually, if you are applying from the Philippines, equivalent ng one month salary offer ang mga placement fee. Ngayon, kung kayo ay may offer na one hundred thousand, di ba? Sana all.
fifty thousand, forty thousand, yun usually ang inyong magiging placement fee. Excluding, may mga additional expenses pa kayong gagawin. Visa processing, medical, at syempre yung mga anik-anik ninyo sa buhay, mga pamasahe, di ba? Mga pagkain ninyo, mga pamimili ninyo, mga gamit ninyo, di ba? Ayun. So, if you watch my previous vlog, yung mga interview natin with Kabayan, di ba? Ang advice nila ay maghanda kayo ng at least hundred thousand pesos kahit pa kayo ay nasa Pilipinas. Yes. Okay? Pero hindi naman eksakto one hundred thousand. Mas mainam na meron kayong ready. Kasi uh, hindi natin alam kung magkano ba ang magagastos ninyo. No? And also, ayan, ano pa ba? Um, ayun, when it comes sa restrictions. Ang dami-dami na naman nag-message sa akin about restrictions dahil may mga nababasa na naman sila about restrictions dito sa Croatia. Actually, di ba guys, yes, patuloy po nagkakaroon as mas mas naghihigpit ang gobyerno ng Croatia pagdating sa mga issuance ng working permits and visas. Yes, di ba last time sabi natin nagkaroon ng restrictions yung isang mga katabing bansa natin sa, sa Asia na na-restrict sila sa pag-issue ng mga working permits dahil sa pang-aabuso ng kanilang mga T R Cs at visa. Paano ba inaabuso, di ba? Umaalis sila ng walang paalam, tumatakas, lumiliban ng ibang part ng Europa. Dahil pwede po tayo makapunta ng ibang part ng Schengen gamit ang ating T R C. Yon. So, kaya doon nagkakaroon ng restrictions. Di ba, sabi ko nga sa inyo, I'm not against but hindi ko tinotolerate yung ganun. Kung kayo ay may planong umalis, or kung kayo ay nasa Pilipinas and then ang plano nyo talaga ay pumunta ng Croatia para lang makapunta ng ibang part sa pamilya ninyo sa Italia, sa Spain, saan man yan, o meron kayong kakilala doon, di ba? Kung kaya, kung kayang gawa ng paraan, kung ang balak lang po ninyo talaga ay kumuha lang kayo ng I D para makaliban kayo doon. Siyempre, mas easy kasi, di ba? Mas easy din. Among all Schengen guys, Croatia ang may pinakamabilis makapag-grant ng T R C. In just one month, meron ka ng I D. Hindi siya kagaya ng ibang part ng Europe na taon ang aabutin mo bago ka magka-T R C, bago ka magkapapel. Dito sa Croatia, legal ka dapat na worker. Ang pagpunta mo dito, working permit talaga ang hawak mo. Hindi ka mag-tourist visa dito. Legit na working permit. So, kaya sa, yung iba sa atin, pagkakuha ng I D dito, syempre, hindi naman kayo papayagan mag-resign ng mga employers, di ba? Ang gagawin natin, tatakas tayo. So, ayun, nakita na ng gobyerno yung mga ganong kalakaran ng mga third world nationals. Hindi lang mga Pinoy. Madami pa. Indian, Bangladeshi, Egyptian, uh, Bangladeshi, sabi ko na, Nepal. Yon, ang dami na. Iba ilumiliban ng, ayoko na sabihin kung saan, pero alam niyo na naman kung saan talaga, di ba?
So, yun nga, kung kaya, kung kaya ninyo na doon kayo mag-apply mismo sa kung saan nyo talaga balak pumunta, kung kaya po kayo ma-sponsoral ng inyong kamag-anak, di ba? May mga ganyan dito, ha? May mga ganyan dito. Kumuha lang dito ng I D, tumakas para pumunta sa kanilang mga pamilya. Although, I understand, kasi syempre, pamilya nyo naman yun, yun, di ba? <laughs> Pamilya nyo yun, oo, pupuntahan nyo talaga. Pero to the point na, yung sabi ko nga, walang masamang pumunta, walang masamang lumipat. Magpaalam lang kayo ng maayos. Hindi yung iiwan nyo sa ere. Kung kailan nag-i-start yung season, kung kailan kalagitnaan ng season, bigla-bigla kayong mawawala ng parang bula. No, so paulit-ulit ko yung sinasabi, guys. Again, hindi ako against, pero hindi ko lang tinotolerate. Kawawa yung mga naiiwan dito, kawawa yung mga nag-a-apply, lalo na ngayon, patagal na ng patagal ng mga pagre-release ng visa or working permit. Yung iba ay may mga refusal sa visa. Yeah, meron nag-message sa akin, nabasa ako sa group chat, siya sa ginawa ko group chat, mga nasa Bahrain. Yes, hopefully ay makapag-re-apply po kayo. Yes, and may yung mga working permits din, may nag-message sa akin. Refuse ang working permits. I don't know why, pero hopefully ay magawa ng paraan. Yes, kasi sayang yung ginugol ninyong oras, yung paghihintay para lang kayo makapunta kayo dito. No? So now, proceed na tayo sa interview. Okay, ang dami ko nang sinabi, oo. Ano yung mga kadalasang itinatanong sa interview? Pwede po ba mag-apply ang mga kagaya kong walang experience? Ano po yung mga uh, dapat kong i-expect during interview? Okay. Yes, number one, pwede kayo mag-apply even though you don't have enough experience sa position na ina-applyan ninyo. May mga agency na nire-require, but again, sabi ko nga, walang mawawala if you are really desperate na makapagtrabaho dito and if you really uh, want na makapunta manirahan sa Croatia, even though you don't have enough experience, mag-apply kayo. Walang mawawala. It's normal na mag-effort tayo, mapagod tayo, pero di ba, walang mawawala. Part ng pagiging aplikante natin ang sumugal ng sumugal sa mga applications. Yes. And number two, ano yung mga kadalasang itinatanong ng mga agencies or ng mga employers during your interview? Usually kasi guys, ang mga agencies na yan or ang mga employers, kapag nagpa-interview ang mga yan, para bang mass hiring, iba? Ang haba-haba ng pila. So, hindi na yan yung tipo na what is your strength, what is your weakness, what can you do, what, what you do, ganyan, ganyan, ganyan. Wala nang pajikot-jikot ng mga P M M pa sa interview. Isang tanong, isang sagot, mga tatlong tanong lang, tapos na ang interview. Okay, hindi mawawala um, about yourself. Siyempre, ipakilala ninyo ang sarili ninyo. Bakit kayo nag-a-apply pa Croatia?
Okay? Ano yung jobs and responsibilities na ginagawa ninyo doon sa mga naging trabaho ninyo? At ano yung ina-expect ninyo magiging jobs and responsibilities sa trabahong ina-applyan ninyo dito sa Croatia? Yun lang naman. At bigyan nyo ng magandang sagot ang tanong na bakit Croatia. No? So, wag nyo big, uh, wag kayong kabahan sa interview, wag kayong ma-pressure dahil yun nga, sabi ko nga kanina, some of the agencies talaga, employers, kapag nagpa-interview yung mga yan ay parang mass hiring, parang P B B ang pila, di ba? Audition, no? So, just be confident and yun lang, alamin niyo lang talaga yung kumpanyang papasukan ninyo, alamin ninyo yung trabahong papasukan ninyo, lalo na kung kayo ay walang experience. Okay? Ano po ba yung mga yearly jobs dito sa Croatia? Retail, factory, meron din mga hotel workers, meron din mga F and B, may mga yearly jobs din pa rin mga ganyan. It depends lang kung so sa duration or sa operation ng kumpanyang papasukan ninyo. No? So, yun lang guys, and Uh, I hope nagkaroon kayo na, di, actually di siya about interview pala. Yeah, recall lang sa mga everything kinemberlo na chinemes na tinatanong ninyo sa akin. Dahil, yun nga, sabi ko sa araw-araw na nagla-live ako ngayon, yes, hindi yan nawawala sa mga tanong sa akin sa TikTok and YouTube. So, good luck sa inyong lahat and I hope na yung mga visas and working permits na hinihintay ninyo ay lumabas na po talaga. Yeah, I can feel you guys, yung frustration sa inyong sobrang pagkainip ninyo ay pak na pak na talaga to the highest level na ay hindi ko na rin maintindihan. <laughs> So yun lang. I hope nagkaroon kayo ng idea. I hope nakatulong ang short, very short vlog na to sa inyong mga magiging future applications or your preparations bago kayo makapunta dito sa Croatia. And see you soon, di ba? I hope na magkita-kita po tayo. And I hope na we become a responsible expat dito sa Croatia. Yes, it's very important na we are responsible sa mga actions, sa mga decisions na gagawin natin once we started working here. No, good luck! If you have any more questions or suggestions, i-comment nyo lang sa ating short vlog for today. Malay nyo, yan ang ating maging content sa ating next vlog. Again, please help me to reach eleven thousand subscribers and please don't skip ads. So I will see you guys on my next vlog. Thank you very much. I love ya. I love ya. <laughs> Ciao!
Anong magagawa? Laging natutulala tuwing lumalapit ka, tuwing lumalapit ka. Ako'y natutuwa kahit di.